Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kababayan ko nga Pilipino. Welcome po muli sa ating YouTube channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang magbigay ng anumang impormasyon hinggil po sa mga nagiging kaganapan dito po sa ating bayan. At bago po tayo tumulak, mga kababayan, dito po sa ating pag-uusapan sa gabing ito, ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao, at maging ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat. Magandang gabi po sa inyong lahat at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa gabing ito. At ngayong gabi po ay pag-uusapan natin yung katatapos lamang po na peace rally ng Iglesia ni Cristo. Naging mapayapa naman po, mga kababayan, yung rally ano ng Iglesia ni Cristo at ayon po sa tansya ano ng mga eksperto ay umabot daw po sa mahigit 1 milyon na yung mga nag-participate ano dito po sa rally ito, bagamat mayroon naman po nga ibang mga sektor ng lipunan na nakilahok. At ito po ang naging kaganapan sa kabuuan ano dito po sa peace rally ng INC. So okay naman po yung sitwasyon, napakabanayan ano. At medyo nabitin nga tayo sapagkat ang akala natin ay aabot ito ng gabi. Subalit pasado alas 5 lamang yata yon ano, ng magpulasa na po yung ating mga kababayan, yung ating mga kapatid sa iglesia, noong magsimula na pong magsalita itong mga politiko ano. At ito po si Congressman Marcoleta na po yung nagsalita. At siguro naman ay hindi po sinasadya ng mga miyembro ano ng iglesia na nagkataon lamang na habang nagsasalita itong si Marcoleta ay marami na po yung nagpulasan. Dahil marahil po ay talagang pagod na sila at maggagabi na rin at malayo pa yung kanilang pupuntahan. At puntuhan natin, mga kabayan, ito pong nilalaman ano ng sinabi niya na kailangan nating sundin ano yung adhikain ng Pangulong BBM na wag na po i-impeach itong si Sara at magkaisa na po tayo sa ating mga layunin ano, at marami daw po ang dapat na pagtuunan ng pansin dito po sa ating bayan at wag na pong intindihin Ani Marcoleta, ito pong impeachment trial ano, na maaaring maganap sa mga susunod na buwan dito po kay Sara Duterte. So, medyo may konting politika, mga kababayan, yung rallying ito sapagkat naging panauhin din nila ito pong aspirant for senator, ito pong mga aspirant ng PDP Laban na tauhan ito ni Pangulong Duterte, ano, ito pong si Robin Hood Padilla ay nandoon po. Ito pong si Bato, ano, naroon din po, at saka si Senator Go. At maging ito pong si Tolentino, mga kababayan, ay talagang nagpakita dito po sa rallying ito. Bagamat siya po ay nasa ilalim po ng administrasyon, ano. Ngunit ika nga eh, ito po ay peace rally at wala po tayo dito maaaring pag-usapan na ikasasama ano, ng bawat isa sapagkat nakiisa lamang marahil ito pong si Tolentino dito po sa tahimik ano, na rally ng INC. Dahil alam naman natin na ang INC ay isang napakalaking asset ano, ng mga politiko, lalo pat ikaw ay kandidato ng senador, ay baka naman ay isa ka sa mapalad na mapusuan ng INC at maisama ka doon po sa grupo na nais nilang tulungan sa darating na halalan. So, wala naman po masama na nakita sila doon at hindi naman po sila nagsalita. Subalit, yun lang, nagpakita sila sa madla, ano, sa mga tao na makasapi din sa Iglesia ni Cristo. So kung ano man po ang maaaring ibig sabihin ano, ng pagtungo doon ng mga kandidato ng PDP Laban at maging ito pong si Tolentino. Marahil, mga kababayan, mayroon pa tayong hindi nakita ano, ng mga politikong nandoon na maaaring naging panauhin din ng mga Iglesia ni Cristo nung sa kabuuan ano, ng kanyang rally, hindi lang natin napansin. At wala naman tayong problema sapagkat naging peaceful naman talaga yung kanilang rally. So sa ating mga kapatid ano, sa Iglesia ay talagang napakaganda ng inyong ginawa at napakabanayad, napakadisiplinado ano ang Ang ating mga kapatid sa iglesia sapagkat maging yung mga basura, ano, dito po sa kanilang paligid ay talagang hindi po sila umalis na hindi simot yung mga basurang sila rin po ang may likha. So dito mga kababayan, no, nagpapakita lamang na talagang ang Iglesia ni Cristo ay mayroon talagang pagkakaisa sapagkat bagamat mayroong mga agam-agam, ano, na mayroong nakitaan na mga miyembro ng iglesia na mayroong pinapanigan na pagdating sa politika, ngunit sa kabuuan ay wala naman tayong nakita nga napakabigat na usapin, ano, hinggil po sa politika sa loob po ng rallying ito ng INC. So, congrats, ano? Congrats sa ating mga kapatid sa iglesia dahil talagang sinunod ninyo yung inyong damdamin, ipinakita rin nyo yung pagiging organisado, ano, ng inyong hanay at pagiging matuwid, ano, sa usaping pagkakaisa. Dahil natapos naman yung kanyang rally na talagang wala tayong nakikitang anumang untoward, ano, incident, ano, at hindi tayo nakarinig ng mga masakit na salita na maaaring ikasakit ng damdamin ng nasa ibang partido. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo. Saludo po ako sa inyo, sa inyo pong ating mga kapatid, ano, sa iglesia. Maraming salamat po sa inyong pagpapahayag ng inyong saloobin dito po sa ating bansa. Ito po muli ang inyong lingkod. Muli po tayo magbabalik sa mga susunod na araw. Bye-bye.